Ginawaran ng Gold Eagle Award ang Police Regional Office 10 para sa conferment ng Performance Governance System Institutionalized Status kasabay ng Monday Flag Raising Ceremony na ginanap sa Camp Crame, Quezon City nitong ika-5 ng Pebrero taong kasalukuyan. Ang prestihiyosong parangal ay pinagkaloob ng hepe ng pambansang pulisya, Police General Benjamin C. Acorda Jr., Chief PNP, sa ama ng PRO 10, Police Brigadier General Ricardo G. Layog Jr., kasama si Engineer Erwin Bolyosos, Chairperson ng RAG-TPD. Nagkamit ang PRO 10 ng pinakamataas na gradong 95.34% nang sumailalim sa PGS Institutionalization and Evaluation Process. Samantala, ginawaran din ng medalya ng kasanayan ang mga personahe ng PRO 10 na sila Police Colonel Michael M. Pareja, Police Colonel Aaron M. Mandia, Police Lieutenant Colonel Sara N. Jacinto, Police Master Sergeant Irish May T. Santos at NUP Sonia B. Bacasmot bilang mga miyembro ng Technical Working Group.
This award is the product of our hard work, perseverance, and shared commitment to transform PRO 10 to become a highly capable, effective, and credible police office. And we could not make this without the cooperation and support of the community, which inspired us to continue to pursue our vision towards making Northern Mindanao a safer place to live, work, and do business.
Patuloy ang pagbaba ng krimen sa rehiyon kaalinsunod ng mataas na satisfaction rating na natanggap ng PRO 10. Patuloy na maglilingkod ang buong hanay ng Police Regional Office 10 upang mapanatili ang katahimikan at kapayapaan ng Hilagang Mindanao.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong PNN correspondent, Patrol Woman Riza Sahonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.